Mag live-in partner, kalaboso naman sa Araw ng Kalayaan matapos maaktuhang gumagamit ng illegal drugs sa kanilang inuupahang bahay sa Limay, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Sa mismong Araw ng Kalayaan kahapon nang arestuhin ang isang mag live-in partner ng mga otoridad nang maaktuhan ang mga itong gumagamit umano ng ipinagbabawal na droga sa loob mismo ng kanilang inuupahang bahay sa Barrio Los Limay, Bataan, alauna kwarenta ng hapon. Sa ulat ni Police Major Jimmy Albert Dicen kay Bataan Provincial Director Colonel Marte Salvadora, ang mga nadakip ay sina alias Bingo, kwarenta anyos, na ilang beses na rin umano itong nahuli sa droga, at alias Erica, twenty-six anyos, na kapwa may asawa at anak sa una. Nakatanggap umano ng sumbong ang Limay P N P hinggil sa may nagaganap na patsesyon ng droga sa tahanang inuupahan mismo ng mag live-in partner sa nabanggit na lugar. Agad itong pinuntahan upang beripikahin ang sumbong at dito ay nahuli sila sa akto na gumagamit ang ipinagbabawal na droga. Nakumpiska sa mga sospek ang dalawang gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa thirteen thousand six hundred pesos at mga drug paraphernalia. Ang mga nadakip ay nasa likod na ngayon ng rehas na bakal ng detention facility ng Limay P N P at naharap sila sa kukulang kaso kaugnay sa drug law. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.